Hello mga trending people! Welcome back to Pinoy Hugot T V, your ultimate source of trending updates, hugot vibes, and kilig news about your favorite stars. Kagabi, muling nagliwanag ang social media sa pananabik nang mag-post si Belle Mariano ng bagong larawan mula sa kanyang kaarawan kamakailan. Ngunit kung ano ang nakatawag pansin ng maraming agila-eyed netizens at tapat na mga taga-suporta ng DonBelle na magiliw na tinatawag na Bubblies ay isang kakaibang detalye sa kanyang photo carousel. Kasama sa post ni Belle ang kabuuang labintatlo larawan, at ang nakakapagtaka, ang ika-negatibo labintatlo larawan ay muling nagtampok ng walang iba kundi si Donny Pangilinan. Hindi ito ang unang pagkakataon na napansin ng mga tagahanga ang pattern na ito. Sa kanyang mga naunang pag-upload, partikular na lumitaw si Donny sa ika-negatibo labintatlo na pwesto, na pumukaw ng buzz at mas malalim na kuryosidad online. Isang partikular na komento mula sa isang bubbly ang namumukod tangi. "Miss Belle, bakit laging nasa labintatlo D line si Donny? Coincidence o may ibig sabihin talaga?" Mabilis na kumalat ang simpleng obserbasyon na iyon sa mga fan group at komunidad. Ngayon, para sa mga mausisa tungkol sa posibleng kahulugan sa likod ng umuulit na numerong ito, ang mga eksperto sa G at numerolohiya ay nag-aalok ng ilang kawili-wiling mga insight. Sa konteksto ng pag-ibig at espiritual na simbolismo, ang numero labintatlo ay hindi palaging ang imalas na numero na ginawa nito. Ipinapahiwatig kaya ni Belle ang lalim at pagbabago ng koneksyon nila ni Donny? Ito ba ay isang masining na pagpapahayag ng isang bagay na mas makabuluhan? Sinadya man o hindi, naniniwala ang maraming tagahanga na ang paglalagay ng numero na ito ay isang tahimik na mensahe ng kanilang pagsasama, isang bagay na banayad, sagrado, at matamis. Sa ngayon, hindi pa tinutugunan ni Donny o Belle ang espekulasyon. Ngunit para sa mga tagahanga ng DonBelle, ang munting T labintatlo D The Clue na ito ay sapat na upang mapanatili ang kanilang kilig na puso.